Hindi ko po sana ibibideo itong ginagawa ko at nasa bahay ako ng kapatid ko eh. Kaya lang pinagluto ako ito. Ito po'y uh, siguro eight hundred grams na ground pork. Kanina ko pa piniprito, sinasangkutsa ko lang at nang matusta. So tustahin muna natin yan ha. Baka po magtaka kayo. Ako po ito, hindi ko kusina at ako po'y nakikikusina. Nagbabakasyon ako sa bahay ng kapatid ko. Kagigising ko lang, ako'y uh, pinagluto. Kung kawali po ito at naninikit yung isang kawaling ginamit ko eh. Hindi ko po kusina ito ha. Dalawang kutsarang mantika, sibuyas, bawang. Okay, gisahin po natin ang bawang at sibuyas. Mga dalawang minuto, ilalagay ko na po ang kamatis. Lalagyan ko na po ng paminta. Wala na yata silang paminta. Ako, wala na nga, makabili nga. Konti pong toyo. Mga isang kutsara lang. Baka umalat ng matindi eh. Hindi ko alam ang panimpla na dito sa bahay na ito eh. So, bahala na silang magdagdag ng paalat mamaya. Pinirito ko na po ng maaga itong ating patatas. Isang maliit na patatas lang yan. No bashing ha. Ilalagay ko po. Nahagilap ko to sa kusina nila oh. Yung seasoning powder. Lagyan natin ng banana ketchup, tamis anghang. Siguro po eh mga one fourth cup lamang. Ayan. May tamis, may alat. Toyo ang nilagay ko. Hindi ko makita yung ano eh, patis. So toyo na lamang. Masarap din yan. <laughs> Sabawan na natin. O yan po, isang tasang tubig ang inilagay ko. Titimplahan ko na lang mamaya kung may lasa o wala. <laughs> Pakuluin po natin yan. Nasa lamesa pala yung paminta. O, lalagyan ko na po. Kanina, muestra ako ng muestra ng naglalagay ko paminta. Wala naman lumala lumalabas eh. <laughs> Titikman ko nga. Ayos na. O, kumukulo na. Lalagyan ko po ng isang kutsarang mantikilya. O, tunawin po natin yan. Ilalagay ko na yung pasas. At saka yung konting sibuyas na pula. Ay, sibuyas na pula. Siling pula. Wag lang hindi malagyan. Mahal din daw po ang ating uh, siling pula sa Pilipinas. Magkano po ba kilo? Katitik lang ang nilagay ko ha. At nang magkaroon kahit kaunti. Ayun, natagpuan ko yung patis. Nasa ilalim po ng ano, cabinet. <laughs> Lagyan natin isang, isang kutsarang patis. Lagay ko na po itong uh, ating uh, tinustang giniling na baboy at kumukulo na itong ating sarsa eh. Ayan, ganyan. Haluin ko po ha. Bago ko po hanguin, lalagyan ko ng keso. Ayan, mga kalahating tasa ng uh, ginayat na keso, parmesan cheese po. Papatayin ko na muna yung apoy ha. O, ayan, pinatay ko yung apoy at hayaan nating matunaw yung keso dito po sa ating nilutong giniling. Ayos na to. Pag ito po'y uh, lumamig, eh siyempre, lalapot ang sabaw. Palagay ko yung magugustuhan nila. O kaysa naman wala. Hmm, maliligo na ako ha. Diyan na kayo. Teka muna. Lalagay ko sa tasa at nang makita nyo. Pasintabi na po, wala po ako sa kusina ko at nakikikusina lang po ako dito at uh, nagbabakasyon ako ng ilang araw dito sa bahay ng kapatid ko. Eh, nahilingan po ako magluto. Maliligo po muna ako ha. Diyan na kayo at maglilimayong kami. Hanggang sa susunod po.